Aries. Ang pahiwatig na bigay ng mga bituin ay malinaw ngayong araw, may hatid itong enerhiya ng swerte, ngunit kasabay rin ito ang paalala na maghinay-hinay sa pagdedesisyon. Ang mabilis na pagpili ng hindi pinag-iisip ang mabuti ay maaaring humantong sa pagkawala ng perang dapat sanay para sa iyo. Maging mapanuri sa mga taong lumalapit, sapagkat may ilan na maaaring umaasa lamang sa iyong kabutihan. Sa iyong ng pamilya, ang pahiwatig ay nagbabadya ng isang pagkakataon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan. Unahin ang mga mahal sa buhay, alamin ang kanilang kalagayan, at kung may dapat itama o pag-usapan, gawin ito ng may mahinahong puso. Huwag hayaang lumipas ang araw nang hindi nagagampanan ang iyong tungkulin sa kanila. Pagdating sa relasyon at pakikipagkapwa, ang pinapahiwatig ay nagbababala laban sa masasakit na salitang maaaring makaapekto sa iyong pananaw. May mga kamag-anak o malalapit na kaibigan na maaaring magbigay ng negatibong komento sa iyong mga plano, huwag mo itong hayaan na sirain ang iyong kumpiyansa. Piliin mong pakinggan ang sarili mong intuition kaysa sa mga kuro-kuro ng iba. Sa pag-ibig, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng kapayapaan kung pipiliin mong maging bukas sa damdamin ng iyong minamahal. Kung may hindi pagkakaunawaan, ito ang tamang oras upang ito'y ayusin. Ang pagiging tapat at mahinahon ay magdadala ng mas matibay na relasyon. Aries. Kaibigan Zodiac Sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color red at color gold. Masuswerteng numero, number 3, number 7, number 19. Pahiwatig ng kulay. Ang color red ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob at determinasyon sa mga gawain mo ngayon. Gamitin ito sa iyong pananamit o kahit sa accessories upang mapalakas ang iyong kumpiyansa. Samantala, ang color gold ay magpapalakas ng iyong swerte sa pera at mga transaksyon. Kung may negosyo ka, magandang gamitin ang kulay na ito bilang inspirasyon upang makahatak ng positibong enerhiya. Taurus. Ang pahiwatig ng liwanag ng buwan ay nagsasabing ito ang tamang panahon upang ipagpatuloy ang mga planong matagal mo nang iniisip. Kung may mga desisyong naiisantabi, huwag mo na itong ipagpaliban, kumilos na ayon sa tamang direksyon. Kung may tao kang dapat nang iwanan o relasyon na hindi na nakabubuti sa iyo, gawin ito ng may malinaw na pananaw. Nang mas masisiyahan ka sa iyong desisyon, ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa usaping pag-ibig, ay nagpapahiwatig ng pangangailangang bigyang prioridad ang iyong mahal sa buhay. Kung may usapan o pangakong hindi pa natutupad, ito na ang oras upang tuparin ito. Ang pagsasantabi sa damdamin ng iyong minamahal ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho at negosyo, ang mga bituin ay nagbababala na ang tagumpay ay madali mong makakamit kung gagamitin mo ng wasto ang iyong talino at sipag. Ngunit kasabay nito, kailangang palawakin ang iyong pasensya, may ilang hamon na maaaring sumubok sa iyong tiyaga. Iwasan ang mainitan ng ulo sa trabaho at piliin ang mas mahinahong paraan sa pagharap sa mga sitwasyon. Sa pangkalahatan, ang liwanag ng buwan ay nagbabadya ng isang araw ng oportunidad. Gamitin ito upang ayusin ang dapat ayusin, tapusin ang dapat tapusin, at ituloy ang mga plano ng may malinaw na direksyon. Taurus. Kaibigan Zodiac Sign, Cancer. Masuswerteng kulay, color green at color white. Masuswerteng numero, number 5, number 11, number 23. Pahiwatig ng kulay. Ang color green ay magdadala ng kasaganaan at balanse sa iyong buhay. Kapag ikaw ay may iniisip na mahalagang desisyon, subukan mong maglagay ng berdeng bagay sa iyong paligid upang malinawan ang iyong isipan. Ang color white naman ay magdadala ng kapayapaan at kaliwanagan ng isip, lalo na kung may mga stress na bumabalot sa iyo. Gemini. Ang pahiwatig ng sikat ng araw ay nagsasabing ang iyong pakikitungo sa pamilya ay dapat unahin bago ang iba. Kung may usapan o isyo na kailangang pagtuunan ng pansin, gawin ito ngayon. Ang pagkakaroon ng matibay na ugnayan sa iyong kapamilya o kapatid ay magdadala ng kapayapaan sa iyong puso. Huwag hayaang mauna ang ibang tao sa iyong listahan ng prioridad. Dahil nasa pamilya mo ang naaayon na aura ng kasiyahan ngayong araw. Sa trabaho at negosyo, ang liwanag ng buwan ay nagbababala na kailangan mong mag-ingat sa anumang pipirmahang kasunduan. Hindi sapat ang tiwala lamang, kahit matagal mo nang kakilala ang iyong kausap, siguraduhin mong nauunawaan ang lahat ng detalye bago magbigay ng pirma o pagsang-ayon.
Iwasan ang padalos-dalos na desisyon upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Pagdating sa pag-ibig, ang mga bituin ay nagbibigay ng malinaw na paalala, unahin ang tunay na pagmamahal kaysa sa selos. Huwag hayaang kainin ng pagdududa ang iyong isipan. Mas makabubuti kung ibibigay mo ang tiwala sa iyong kapareha at mas pagtuunan ang pagpapalalim ng inyong relasyon. Sa usaping pera o pinansyal, ang sikat ng araw ay nagbibigay ng babala na maging maingat sa paggastos. May posibilidad na may dumating na hindi inaasahang gastusin, kaya siguraduhin mong may sapat kang ipon upang mapunan ito. Huwag ipahiram ang iyong pera sa mga taong hindi mo lubos na kilala o sa mga hindi mo tiyak kung kayang magbayad pabalik. Sa kabuuan, ang liwanag ng buwan ay nagdadala ng pahiwatig ng bagong simula. Kung gagamitin mo ang araw na ito ng maayos, sa pamilya, sa trabaho, sa relasyon, at sa pananalapi, tiyak na mas magiging maayos ang iyong darating na mga araw. Gemini, kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color blue at color yellow. Masuswerteng numero, number 8, number 14, number 26. Pahiwatig ng kulay. Ang color blue ay magpapalakas ng iyong komunikasyon at kakayahang makipag-usap ng epektibo. Kapag ikaw ay may mahalagang pagpupulong o pakikipag-usap, gamitin ang kulay na ito upang mas maging malinaw ang iyong mensahe. Ang color yellow naman ay magbibigay ng sigla at positibong enerhiya, kaya gamitin ito upang mapanatili ang magandang vibe sa buong araw. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw, na mas maingat na mga hakbang sa araw na ito. Iwasan mo muna ang pagiging masuyo sa iyong kausap, lalo na kung ang usapan ay may kinalaman sa pera. Hindi ito ang tamang oras para gumawa ng biglaang desisyon, lalo na kung emosyon ang nangingibabaw. Mas makakabuti ang pagiging tahimik at mapanuri upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Ayon sa iyong gabay. At sa tahanan naman, ay mas balanse at mahinahong diskarte sa tahanan. Totoo na kailangang maging istrikto upang mapanatili ang kaayusan, ngunit tandaan na ang labis na higpit ay maaaring magdulot ng takot sa mga kasama mo. Maging matalino sa iyong mga pahayag at aksyon upang mapanatili ang respeto at pagmamahal ng iyong pamilya. Sa iyong pagmamahalan, ay maging maunawang puso pagdating sa iyong relasyon. May mga kahilingan ang iyong mahal na maaaring hindi mo agad maintindihan, ngunit hindi ito dahilan upang ipagwalang bahala. Pakinggan mo siya ng may bukas na puso at isip. Ang pagiging maunawain ngayon ay maaaring magdala ng mas matibay na samahan sa hinaharap.
Cancer, kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng kulay, color silver at color pink. Masuswerteng numero, number 2, number 16, number 29. Pahiwatig ng kulay. Ang color silver ay magdadala ng proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya, kaya kung pakiramdam mo ay may negatibong aura sa paligid mo, subukang magsuot ng kahit anong pilak na bagay. Ang color pink naman ay magpapalakas ng iyong romantic energy at interpersonal relationships, kaya kung gusto mong mapalapit sa isang espesyal na tao, gamitin ang kulay na ito. Leo, ang pinapahiwatig, ngayong araw, maging tahimik at mapanuring kilos sa araw na ito. May mga taong nasa paligid mo na maaaring hindi nagpapakita ng tunay nilang intensyon. Sa halip na basta magtiwala, lihim mong obserbahan ang kanilang mga kilos upang malaman kung sino ang tunay mong dapat samahan. Maging matalino sa iyong pakikitungo sa iba, nang makaiwas ka sa mga hindi inaasahang suliranin, ayon sa iyong gabay. Sa ibang pahiwatig, ay maingat na desisyon lalo na kung may kinalaman sa pakikitungo sa malalayong lugar. Ang anumang kasunduan o transaksyon na malayo sa iyong nasasakupan ay maaaring magdala ng hindi tiyak na resulta. Kung maaari, ipagpaliban muna ang mga plano at maghintay ng mas tamang pagkakataon. Sa trabaho, ang iyong malawak na pangunawa sa trabaho. Maaring may mga sitwasyong susubok sa iyong pasensya, ngunit huwag padadala sa init ng ulo. Ang pagiging mahinahon at propesyonal ay magdadala sa iyo ng respeto mula sa iyong mga katrabaho at mas magandang oportunidad sa hinaharap. Sa iyong pera ang pahiwatig, dapat ay tamang disposisyon pagdating sa pera. Ngayong araw, mas mabuting unahin ang pagbibigay sa mga mahal mo sa buhay kaysa sa labis na paggasta sa sarili. Ang pagbabahagi ng biyaya sa iba ay magbubukas ng mas maraming daloy ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Leo, kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number 9, number 12, number 30. Pahiwatig ng kulay. Ang color orange ay magdadala ng sigla at inspirasyon sa iyong araw. Kung gusto mong makaramdam ng mas mataas na enerhiya at motibasyon, subukan mong isuot o gamitin ang kulay na ito. Ang color black naman ay magbibigay ng proteksyon at kapangyarihan upang mapanatili ang iyong kumpiyansa sa sarili. Virgo, ang pinapahiwatig, na ikaw ay gumawa ng mas matalas na pakiramdam sa mga taong nakakasalamuha mo. Ang labis mong kabaitan ay maaaring gamitin ng iba para sa kanilang sariling kapakinabangan.
Hindi masamang tumulong, ngunit siguraduhin mong hindi ka naaabuso o naloloko ng mga mapagsamantalang tao. Ang pinapahiwatig. Sa tahanan, ikaw na ang gumawa ng tamang hakbang pagdating sa tahanan. Iwasan ang mga bisitang mahilig sa chismis dahil maaaring maapektuhan ang positibong enerhiya ng iyong tahanan. Mas mainam na palibutan ang sarili ng mga taong nagbibigay inspirasyon at suporta sa iyo sa halip na mga taong nagdadala ng negatibong impluwensya. Sa trabaho ay may positibong aura sa trabaho. Magsimula ng maaga at siguraduhin dala mo ang iyong sigla at kasipagan. Ang pagiging masaya at positibo sa trabaho ay magdadala ng magagandang resulta, hindi lang para sa iyo kundi pati na rin sa iyong mga kasamahan. Ang tamang disposisyon ay maaaring maging susi sa tuloy-tuloy mong pag-asenso. Virgo, kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng kulay, color brown at color purple. Masuswerteng numero, number 4, number 17, number 21. Pahiwatig ng kulay. Ang color brown ay makakatulong sa iyo upang manatili kang grounded at maayos sa iyong mga gawain. Kung may kailangang tapusin, ito ang kulay na magbibigay sa iyo ng focus. Samantala, ang color purple ay magpapalakas ng iyong intuition at espiritualidad, kaya kung gusto mong makuha ang tamang sagot sa isang sitwasyon, pagtuunan ng pansin ang kulay na ito. Libra, ang pinapahiwatig, na mula sa mga bituin. Sa ilalim ng liwanag ng mga bituin, may babala at paalala ang kapalaran mo ngayon. Mahina ang daloy ng swerte, kaya pag-ingatan ang paggastos. Hindi lahat ng bagay ay kailangang bilhin, at hindi lahat ng alok ay dapat tanggapin. Magtipid at maging maingat sa mga desisyong pinansyal upang maiwasan ang panghihinayang sa bandang huli. At sa ibang pahiwatig, sa pakikitungo sa iba, maging mapanuri. Hindi lahat ng nagpapakita ng kabaitan ay may tunay na intensyon. May mga taong kumukuha ng iyong tiwala hindi para sa kabutihan kundi upang samantalahin ang iyong pagiging bukas palad. Maging maingat sa mga kaibigang lumalapit na may hinihinging pabor, baka sa dulo, ikaw ang mawalan. Sa trabaho, ito ang tamang pagkakataon upang ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang sipag at tiyaga ay mapapansin ng mga nakakataas. Huwag matakot ipakita ang iyong kakayahan, ang pagpupursige mo ay maaaring maging daan patungo sa mas magandang oportunidad. Mag-ingat lamang sa inggit ng iba, manatiling mapagkumbaba habang umaangat. Sa larangan ng damdamin, o pagmamahalan, hindi ito ang araw para sa mabibigat na usapan sa relasyon.
Panatilihin ang balanse at iwasan ang mga hindi kailangang diskusyon. Kung may hindi pagkakaintindihan, mas mainam na ipagpaliban ito at pag-usapan sa tamang oras. Makinig ng mabuti sa sinasabi ng puso mo, at huwag hayaang madala ng emosyon ang mga desisyon. Libra, kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay, color beige at color blue. Masuswerteng numero, number 6, number 15, number 28. Pahiwatig ng kulay. Ang color beige ay magdadala ng katahimikan at kagaanan ng loob, lalo na kung may bumabagabag sa iyo. Samantala, ang color blue ay magpapalakas ng iyong kakayahan sa komunikasyon at pagpapahayag ng iyong damdamin sa iba. Scorpio, ang pahiwatig na mula sa sikat ng araw. Ang init ng sikat ng araw ay nagbibigay ng enerhiya at malinaw na pananaw. Ngayon, unahin mo ang mga responsibilidad sa pamilya bago ang anumang bagay. May mga pangako kang binitiwan, ito na ang tamang oras upang tuparin ang mga iyon. Ang pamilya ang pundasyon ng iyong buhay, kaya huwag hayaang mapabayaan ang kanilang pangangailangan. Ayon sa iyong gabay, sa pera o pananalapi, kung may mga papeles o kontrata na kailangang lagdaan, ngayon ang tamang panahon. Ang tamang desisyon sa sandaling ito ay maaaring magdala ng swerte at mas magandang oportunidad sa hinaharap. Ngunit bago pumirma, siguraduhin nauunawaan ang lahat ng detalye upang maiwasan ang anumang pagsisisi. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, ang pagiging maagap ay magiging susi sa tagumpay. Huwag nang ipagpaliban ang mga dapat gawin, ang mabilis na kilos at mahusay na pagpaplano ay magbibigay sa iyo ng magandang reputasyon. Kung may mga bagong responsibilidad, tanggapin ito ng may kumpiyansa, ngunit huwag hayaang ma-overload ang sarili. Alamin ang tamang balanse upang maiwasan ang stress. Sa larangan ng puso o pag-iibigan, ay umiwas sa pagdududa at hindi kinakailangang selos. Hindi ito ang tamang panahon para sa mga alitan. Mas mainam na palakasin ang tiwala sa isa't isa upang mapanatili ang harmonyang matagal ng binuo. Kung may bumabagabag sa iyo, pag-usapan ito ng mahinahon at may pangunawa. Scorpio, kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng kulay, color teal at color red. Masuswerteng numero, number 21, number 13, number 27. Pahiwatig ng kulay. Ang color teal ay magdadala ng kalinawan ng isip at emosyonal na kapanatagan.
Gamitin ito kung may kailangan kang pagdesisyonan. Ang color red naman ay magpapalakas ng iyong enerhiya at passion, kaya kung may nais kang ipaglaban, ito ang kulay na dapat mong yakapin. Sagittarius, ang pinapahiwatig na mula sa mga bituin. Mula sa kalangitan, may pahiwatig ang mga bituin na kailangan mong maging bukas sa pagbabago. Sa trabaho, maging mas maunawain at tiyaking hindi lamang sariling pananaw ang pinapairal. Makinig sa mungkahi ng iba, dahil maaaring may mahahalagang aral na matutunan mula sa kanila. Ang sipag at determinasyon ang magiging susi sa pag-angat, huwag matakot magsumikap ng higit pa upang makamit ang iyong mga layunin. Sa tahanan, maging laging nakasuporta sa pamilya, ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon kailangang sumang-ayon sa kanilang kagustuhan. May mga bagay na kailangang itama, at nasa iyo ang tungkuling ituro ang tamang direksyon. Huwag matakot kumontra kung may nakikita kang hindi makabubuti, ngunit gawin ito sa mahinahong paraan upang hindi lumalim ang hindi pagkakaunawaan. Sa usaping pera o pinansyal, ay maghinay-hinay sa mga gastusin at huwag magpadala sa impulsibong pagbili. May mga oportunidad na paparating, ngunit siguraduhin handa ka bago sumabak sa anumang transaksyon. Ang tamang paghawak ng pera ngayon ay magbibigay ng mas magandang seguridad sa hinaharap. Sa buhay pag-ibig, ang pagiging totoo sa sarili at sa kapwa ang siyang magiging sandigan ng matibay na relasyon. Kung may nais sabihin, huwag ipagpaliban. Ang bukas na komunikasyon ang mag-aalis ng mga agam-agam at magpapatibay ng tiwala. Huwag hayaang makasira ang maliliit na hindi pagkakaunawaan, mas mahalaga ang matibay na pundasyon ng pagmamahalan kaysa sa pansamantalang tampuhan. Sagittarius, kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay, color maroon at color yellow. Masuswerteng numero, number 10, number 22, number 31. Pahiwatig ng kulay. Ang color maroon ay magpapalakas ng iyong diskarte sa buhay, kaya kung may malalaking plano ka ngayong araw, ito ang dapat mong gamitin. Ang color yellow naman ay magpapataas ng iyong sigla at positibong pananaw sa buhay. Capricorn, ang pinapahiwatig, ngayong araw, mainam na panatilihin ang pagiging tahimik at mahinahon sa pakikitungo sa iba. Iwasan ang pagiging masyadong malambing o masuyo sa iyong kausap, lalo na kung ang usapan ay may kinalaman sa pera. Ang biglaang desisyon ay maaaring magdala ng hindi magandang resulta, kaya't mas makabubuting pag-isipang mabuti ang anumang hakbang bago ito gawin.
Pagdating sa usapin ng pera, mas makakabuti kung iiwasan muna ang anumang investment. Ang paglalagak ng pera sa mga hindi sigurado o mapanganib na bagay ay maaaring magdala ng hindi inaasahang problema. Sa halip, kung may lumapit sa iyo na kapatid o magulang na nangangailangan ng tulong, ito ang mas mainam na paglaanan ng iyong yaman. Ang pagtulong sa pamilya ay nagbubukas ng mas maraming biyaya sa hinaharap. Sa larangan ng pagmamahal, may mga kahilingan ng iyong minamahal na maaaring hindi mo agad maunawaan. Sa halip na magpahayag ng pagtutol, subukan mong intindihin ang kanyang damdamin. Ang pagbibigay ng oras at pag-unawa ay magpapalakas ng inyong relasyon at magdadala ng mas matibay na koneksyon sa pagitan ninyong dalawa. Sa trabaho, mas makakabuting maging tahimik at mapagmasid. Hindi sa lahat ng oras ay kailangang ipahayag ang iyong opinyon, lalo na kung hindi ito hinihingi. Ang pagiging mahinahon at maunawain sa paligid ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at maaaring magdala ng mas positibong resulta sa iyong propesyonal na buhay. Capricorn, kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng kulay, color black at color white. Pahiwatig ng kulay. Masuswerteng numero, number 7, number 18, number 25. Ang color black ay magbibigay ng lakas at proteksyon laban sa masasamang enerhiya. Samantala, ang color white ay magdadala ng kaliwanagan ng isipan at kapayapaan ng loob. Aquarius. Ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kung mayroong kasunduan o deal na kailangan mong pagdesisyonan, mahalaga na maging mapanuri at maingat. Huwag magpadalos-dalos sa pag-aapruba o pagtanggap ng mga alok nang hindi mo muna sinusuri ang lahat ng detalye. Ang tagumpay ay nasa kamay ng mga taong marunong gumamit ng tamang diskarte at hindi basta-basta nagpapadala sa panlabas na anyo ng isang oportunidad. Ang mga kahilingan ng iyong magulang ay hindi dapat ipagwalang bahala. Sa pagkakataong ito, mas mainam na pagbigyan ang kanilang mga hiling at ipakita ang iyong pagpapahalaga. Ang kanilang mga payo at gabay ay maaaring makatulong sa iyo sa mga desisyong dapat mong gawin sa hinaharap. Sa trabaho, ang pagiging tapat at masipag ay ang susi sa iyong tagumpay. Kahit may mga hadlang o pagsubok, ipagpatuloy mo lang ang iyong determinasyon. Hindi kailangang ipagyabang ang iyong ginagawa, sapat na ang makita ng iba ang iyong dedikasyon at kasipagan, at ang mga biyaya ay kusang darating sa tamang panahon. Sa usapin ng pera, mainam na ilaan ito sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagbibigay sa iyong mga minamahal ay hindi lamang nagpapakita ng iyong malasakit kundi nagdadala rin ng positibong enerhiya na maaaring magdulot ng mas maraming biyaya sa hinaharap.
Aquarius, kaibigan zodiac sign, Leo. Masuswerteng kulay, color silver at color green. Masuswerteng numero, number 3, number 9, number 24. Pahiwatig ng kulay. Ang color silver ay magdadala ng proteksyon at swerte sa iyo ngayong araw, habang ang color green ay magpapataas ng iyong swerte sa negosyo at pera. Pisces, ang pinapahiwatig ngayong araw ay maging maingat sa pagpapakita ng iyong kabaitan sa ibang tao. Hindi lahat ng lumalapit sa iyo ay may dalisay na intensyon. May ilan na maaaring gusto lamang samantalahin ang iyong pagiging mapagbigay at mabuti. Mahalaga na matutunan mong piliin ang mga taong dapat mong pagkatiwalaan upang hindi ka masaktan o mawalan sa huli. Sa tahanan, isang magandang pagkakataon kung bibisitahin ka ng iyong magulang, tiyuhin, o tiyahin. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng masaya at makahulugang pag-uusap na maaaring makatulong sa iyo sa mga aspeto ng iyong buhay. Huwag palampasin ang pagkakataong ito upang palalimin ang iyong relasyon sa kanila. Sa trabaho, siguraduhin mong maaga kang papasok at dala mo ang positibong enerhiya. Ang pagiging masaya at puno ng sigla sa trabaho ay makakatulong sa patuloy mong pag-angat. Ang iyong kasipagan at positibong pananaw ay maaaring mapansin ng iyong mga kasamahan at maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo. Pisces, kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng kulay, color lavender at color pink. Masuswerteng numero, number 2, number 20, number 29. Pahiwatig ng kulay. Ang color lavender ay magpapalakas ng iyong intuition at espiritualidad, kaya kung gusto mong makaramdam ng gabay mula sa universo, ito ang kulay na dapat mong yakapin. Ang color pink naman ay magdadala ng pagmamahal at positibong enerhiya sa iyong mga relasyon.